iPhone na?
Hello?
First time mo po ba nabibili ng iPhone?
First time ko po.
Wow.
Tita, let's buy the iPhone na.
Hello?
First time mo po ba nabibili ng iPhone?
First time ko po.
Wow.
Tita Ivana, punta tayo National.
Ay, ano ba yun?
Ah, sige po. Tatay National.
Kate?
May bago na akong friend.
Baka hindi mo na siya pansinin after.
Baka hindi mo na ako friend after.
Friend.
Medyo malayo lang ha. It's okay?
Yes. Tita Ivana, wag ka mag-no, please.
Yes po. Hindi po ako magno-no. Wala kuya, parang palabas na to ah.
Kilala ko yan.
Yes, kilala ka niya.
Sino po yan?
No, I don't know eh. Winatch ka nila.
Watching ka po. They like you. Yes.
Yan, Katie Natics.
You're the idol. Because Katie is a good girl.
Anong gagawin mo pag binili ka na ng phone?
Happy na.
Ayan na!
Wow! Ano po yung gusto mo?
Seven. Okay lang sa kanya kahit ano. Kasi sabi ko pag sobrang luma, baka hindi gumana.
Anong gusto mo?
I saw fourteen eh.
Sigurista ate, kala mo ah.
Gusto ko black lang, black. Ano mga yan?
Yung mga ano na po yan, watch na po.
Try ko iPhone fifteen.
Ay, wow.
Sige po.
Saan? Yes.
Hala, ang mahal, nakita mo ba yun, anak?
Tita Ivana, oh!
Opo.
Ay, sinumbong ako!
Ah, yes po.
Ay, Tita Ivana, oo, ganun siya.
Mommy, no po. Di ba po bawal po mag-no si Tita Ivana?
Yes po.
Yes po. Okay po.
Nasumbong mo ako, anak, ha?
Sorry, Mama.
Opo ko, sweet.
Ah, sige na.
Ano na kami? <laughs> Ako yung magtatanggol daw sa kanya.
Thank you po.
Can I have...
Wow!
Will you take my number po para pag gusto mo ko i-text?
Ay, give mo number ni Tita Ivana.
Opo.
Ay, baka kulitin mo lang siya, anak.
Okay lang. Katie, paano po si Mama? Wala siyang nabili for her.
May phone naman po siya.
<laughs> Oh, kabibili ko lang daw.
Kakabili niyang niya bago.
May phone naman daw ako.
Mama, hindi na ako grounded, di ba? Dahil good girl ako. Testing ko kung nagcha-charge.
Tama po, Black?
Yes po.
Wow.
Oh, wait. App Store.
Ka na lang.
Change ko lang po yung wallpaper.
Ano wallpaper mo?
Hanap ako. Akin to po.
Opo, akin na muna.
Hindi siya.
Pasuyo yan, anak.
Up.
Promise.
Thank you po.
Welcome po. Can I have a hug po?
Yes.
Ang ganda po ng phone mo.
Ang ganda.
Thank you.
Tabi lang po ni Mama.
Tabi ko lang, ha. Tara.
Very grounded ako.
Oo naman, grounded ka pa din.
Titingin lang po.
Okay po, sige, tingnan mo na.
Mag, may mag-airdrop lang ako.
Ano may airdrop mo? An ano?
Yung pictures natin. Let's buy the iPhone na.
Hello?
First time mo po ba nabibili ng iPhone?
First time ko po.
Wow.
Tita